Wala po kami tinatawag, tinatago, hindi ako magtatago, hindi ako iiwas, hindi ako lilipad ng ibang bansa. I am here to thoroughly go through the investigation to fight for my innocence po and uh, to uh,
Napabuntong hininga si Quezon City first District Representative Arjo Atayde nang dumating sa Independent Commission for Infrastructure o I C I para sa pagdinig hinggil sa mga maanumalyang flood control projects. Isa si Atayde sa mga kongresistang pinaratangan ng kontratistang sina Curlee at Sarah Discaya sa pagdinig ng Senado na tumanggap umano ng kickback mula sa mga proyekto. Maging ang ama niyang negosyante na si Arturo Atayde, dinawit ng mag-asawa.
Mas mabuti po, bago po magturo, eh, ibigay po muna sa akin ng ebidensya laban sa akin because up to this point, since September eighth, they haven't even given out anything against me or my father. You know, and my father is also willing to go through the investigation.
Hindi na nagpaunlak si Atayde ng panayam matapos ang closed-door hearing ng I C I. Pero sa isang pahayag, sinabi niya raw sa komisyon na wala siyang kahit anumang kaugnayan kay Curlee. Giit pa ni Atayde, wala siyang kapangyarihan sa pamamili ng mga kontraktor, pagpapatupad ng proyekto at pagbayad sa kanila. Wala rin umanong ghost project sa kanyang distrito o yung mga proyektong nabayaran pero hindi nagawa, bagay na kinukumpirma ng NewsWatch Plus sa D P W H. Dumalo rin sa pagdinig at nagsumite ng affidavit ang isa pang idinadawit ng mga Discaya na si Caloocan third District Representative Dean Asistio. Bagaman itinanggi ang mga aligasyon, inamin niya na nagkita sila ni Curlee ng isang beses.
That was November twenty twenty-four nung meron pong ah, awarding doon sa loob po ng Camp Aguinaldo sa A F P. Isa po ako sa mga awardee. At si Mister Discaya po ay nandoon bilang presenter ng award. Nag-meet po kami, ano lang, ah, once lang, tapos parang pinakilala lang po ako. Yun lang po.
Ayon kay Asistio, isusumite niya ang mga dokumento kung paano napondohan ang mga proyekto sa kanyang distrito. Ang I C I hearing ngayong araw ang unang pagdinig ng komisyon matapos ang isang buwan. Kapwa iginigiit ni Atayde at Asistio na inosente sila sa paratang na nagbulsa sila ng pondo. Pero bakit pinili ng mga mambabatas na humarap sa isang closed-door session?
Para po mas maprotektahan dahil uh, dahil baka magkaroon po ng judgment by publicity. Ang iniiwasan lang po natin ay merong mga sensitibo na impormasyon na lumabas na hindi po na hindi pa napapanahon.
Sabi naman ni Atayde, mismong ang I C I ang nag-alok sa kanya kung gusto niyang humarap via livestream o sa ilalim ng isang executive session. Paliwanag ng komisyon, pinayagan nila ang hiling ng mga mambabatas para sa isang executive session dahil tinawag nitong factual at legal basis ang request. Nakatakda namang humarap sa executive session muli sa komisyon bukas, November twenty-six, sina Quezon third District Representative Reynan Arrogancia at Occidental Mindoro Representative Leody Tarriela na idinawit din ng mga Discaya. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.